Sa aming tanggapan po, siguro mga seven days pa po yan madarating po sa inyong location. Kasi gagawan pa po yan ng uh, kwan po, uh, deed of sale or ating uh, papers po ng Yamaha N MAX po ninyo. Bali, yung three hundred fifty thousand po ang ating panalo, sir. Ayan po ay siguradong sigurado po ay makukuha po natin ito ngayon. At kung magkakasundo po tayo sa registration or at proseso ho ngayon, sir, okay?
O, paano, paano ko makuha yung three hundred fifty ngayon, sir?
Okay, so pa po yun, sir, mahigpit po na pinagbabawal po na ito po, ipagkakalat po ninyo ito sa karelative or kamag-anak po. Ipapaliwanag ko po sa inyo ngayon, sir, kung ba't po kayo nanalo or kung paano natin gustong itong may withdraw ang naturang prices po na ito, sir, okay?
Hmm. Paano?
Okay. So, sir, unang-una ho sa lahat, sir, so marahil po tayo dito, sir, ay nagtataka o naguguluhan po kayo, sir, kung ba't po kayo nanalo. Nawala naman po kayong sapat po na sinasalihan po kung ano yung entry o raffle draw po na sinasalihan po namin sa aming tanggapan. Bali, sir, ah, itong pera po na ito, sir, ay sumilip po kami ng aming winnings number po from Luzon, Visayas and Mindanao. one thousand selected na number from Luzon, one thousand selected na number po from Visayas and ganoon din po sa Mindanao, sir. So, in equivalent po namin ito, sir, ay nasa three thousand K na mobile number po. Tama po ba, sir?
Oo.
Yes po. Bali, yung three thousand K ho, sir, na mobile number po na ito, sir, ay pinaghalo-halo po namin ito through N T C, National Telecom Communication Commission Cellphone Center po, kung sino man po yung papalarin po bilang second winner po or second winner po sa aming tanggapan. Okay, sir?
O, sige.
Bali, sir, ikaw po yung pumaswerteng napili po dito sa aming tanggapan, sir, at hindi man po akasaluhat akalahin po na kayo po'y natawagan po namin. This is uh, good morning po na ito, sir.
Hmm.
Okay, sir. So, ngayon po, sir, saan po ba natin ito gustong ipapadala ang three hundred fifty thousand po, Palawan or Cebuana, West po?
Pwede Palawan, sir.
Okay, may voter's I D po ba kayo or national I D or anything po dyan?
Kompleto, sir. Kompleto ako.
Okay, so ngayon po, sir, itong pera ko na ito, o nananawagan po kami from N T C, National Telecom Communication Commission. At kung ipapadala po natin ito sa tamang legality of Social Security System po sa aming tanggapan, ay kinakailangan lamang po natin, sir, na may register po natin ang pangalan po ninyo gamit po ng electronic machine computer system. At may konting requirements lamang po tayo para sa registration. Pero ang requirements po ninyo, sir, ay huwag po kayong mag-aalala, huwag po tayo makakabahin kasi yan po, sir, ay real lamang po ito, sir. Okay po?
O, sige.
Okay. So, sir, ang gagastusin po ninyo para po sa inyong pangalan, sir, ay nasa worth of four hundred fifty pesos lamang po para po sa registration ninyong pangalan. At once po, sir, na yan po ay mabayaran po natin, sir, ang four hundred fifty pesos lamang po. Ayan po ay sinisigurado po namin sa inyo, sir, yan po ay magagawan din po yan ng emergency of certificate of refundable absolution, sir. Okay po?
Pwede bang doon na lang ibawas yun sa three hundred fifty thousand?
Bawal na bawal po natin ito, sir, kakaltasan o babawasan po kasi permado at aprobado din po ito ng N T C National Telecommunication Commission Cellphone Center. At pirmado din po ito ng Memorandum of Agreement po, kaya bawal po natin ito kakaltasan at kahit may big po na piso or sentimo dyan kasi napirmahan na po ito ng matataas po nating opisyal, sir.
Scammer.
Okay, sir? Bali, kung isaan po natin yung ipapadala, sir, ang four hundred fifty po na yon, ay uh, sa GCash po natin yan ipapadala, may kakasin po ba natin ngayon?
Eh, pwede, kakas in.
Okay, so ibibigay ko po sa inyo, sir, ang GCash name, GCash number po. Nakakasinan po natin sa GCash po at kapag once po, sir, na may cash in po natin ngayon, ay tawag lamang po kayo dito, update po kayo sa aming tanggapan, sir. Okay, sir?
Oh, sige, sige.
O, sige. So, pakintay na lamang po, sir, yung aming update po sa inyo in two minutes lamang po.
Oh, sige, sir.
O, sige po, sige po, sige po.
Oh, sige.
So ayun guys, merong scammer na tumatawag sa akin kasama ngayon. So tumatawag siya ulit. Ano yun? Reply na?
Hindi, ano pa to? Text lang.
Ah, hindi, text lang. So text lang siya guys. Ngayon, mamaya, within twenty, uh, five minutes, tatawag daw siya ulit kasi nanalo daw si yung kasama ko ng N MAX saka three hundred fifty thousand.
Ayan, tumawag na naman, tumawag na naman.
Ayan na, ayan na guys. Ayan.
Hello, sir.
Hello?
Yes, good morning.
Good morning.
Yes po. So, dumating na po ba sa inyo, sir, ang GCash name, GCash number po nakakasinan po natin ng four hundred fifty pesos po?
Oh, dumating na yung ano, dumating na yung number na tinext mo.
Okay, dyan po. Dyan po tayo magkakasin, sir, kapag once po na may cash in po natin, sir, pakipicturean lamang po natin yung resibo sa aming Facebook page or mag-update lamang po kami sa aming tanggapan po, mag-reply lamang po kayo or mag-message lamang po kayo sa aming cellphone number kapag okay na po yun, sir, okay?
Eh, paano yun? Eh, wala pa akong, wala pa akong pang-cash in sa inyo.
So, maaari naman po natin ito, sir, na magawan din po ito ng emergency of certificate of refundable of cash in transaction para nang sa ganun po na hindi ho tayo magkakapera ho dito sa aming tanggapan, sir, okay?
Oh, kaya nga eh, wala pa akong pang-cash in eh.
So, ngayon po ba, sir, itutuloy mo ba o hindi po?
Wala pa nga akong pang-cash in eh. Maghahanap pa ako sa kasama ko eh. <laughs> Pinatay. <laughs> Tangina talaga.